Hi guys, for today's mini vlog, ayan, samahan niyo muna akong umalis ngayon. Oo nga pala guys, sa mga hindi pa pala naka-follow ng Facebook page ko dyan, para mag one hundred thousand followers na tayo dito sa Facebook page ko.
On. Pan. Anyway.
Anyway, hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon kasi kasama ko si ate ngayon. Tapos yung nakaayos na ako at paalis na kami, tingin niyo naman yung nanay ko nakasimangot.
Tapos.
At ang pagkakaalam ko ay pupunta namin is fiesta saka swimming, pero hindi ko alam kung saan talaga. Okay na rin ito kaysa ma-bored ko sa bahay. Dahil yung weekend ko talaga is wala talaga akong laro ng volleyball ngayon.
Dahil.
Kaya nakalabas na kami ng Lancaster, pupunta pala namin is Cavite City. Buti lang talaga sobrang lapit lang dito yan sa amin. At first time ko lang dito makakapunta sa Cavite City lalo na pag fiesta.
Min. Ta.
Syempre alam nyo na pag fiesta guys, kainan na! Sumama lang kami kay ate kasi mga katrabaho niya itong pupuntahan namin.
Itong arko talaga yung tatandaan ko sa Cavite City.
Diyos ko, bakit hirap na hirap ako magsalita ng natatandaan? Nabubulol ako. Kaya nakarating na rin kami dito sa Cavite City, ayan yung mga kasama ng ate ko.
Siyempre.
Siyempre, ma-O P tayo dito pero okay lang basta may pagkain. Nung nakaraang vlog ko guys, nagkikrave ako ng coffee jelly. Pero hindi natuloy yun kasi hindi ko alam bakit ayaw ni mama ng gulaman.
Pero
Kaya paano magiging coffee jelly yun?
Kaya
Sa pagkakaalam ko, kainan yung napunta namin, bakit mangga yung kinukuha namin dito? Hindi ko talaga alam, nagkikrave talaga ako ng mangga dito kahit sobrang liit lang, bubot pa, pero hindi ko alam bakit hindi ako naasiman.
ito.
At saka sobrang sarap kasi ng gawa nila sa bagoong kaya siguro nagustuhan ko.
Man.
At hindi talaga ako nakaramdam ng asim pero sila asim na asim.
Ko.
Buti na talaga hindi pa ako gaano gutom nito kaya mangga na yung kinain ko muna.
Sim.
Alam na alam ko naman talaga gagabihin kami dito.
Kasi na.
Kaya minukbang ko na muna yung mangga.
Kaya
Nakapag-lunch na rin kasi ako kanina kaya hindi talaga ako nagugutom. Pero syempre mamaya susulitin ko talaga yung lahat ng handa kakainin ko.
pero
Nagtaka ako bakit meron silang bagoong, yung pala talaga is may kare-kare.
ko. Asa
Saka guys, sobrang sarap talaga ng menudo nila. Hindi lang talaga ako nakapag-shoutout. Talaga yung pinagkakain ko hapon simula hanggang gabi.
Ayan ron.
Nagmiminudo talaga ako. Talaga siya nakakasawa o sadyang gutom lang talaga ako.
Talaga ko.
Huy, di ka ganyan. Yung hindi ko talaga nakain yung isdang inihaw, sobrang sarap pa naman nun.
Nun.
Nakakaya kasi kumilos lalo na pag di mo kilala.
Hi guys, di nyo ba alam dapat mag-swimming kami? Hindi ko alam kung ano nangyayari na naman. Tingnan nyo kasi meron na kaming dalang mga gamit dito. Ayan. Ito yung dala ni ate, may tuwalya na kami. And meron na rin akong dalang pang swimming. Pero hindi ko alam, napunta kami talaga sa piyestahan. Ito pala kami ngayon nakikifiesta guys sa Cavite City. Sobrang first time ko lang makifiesta dito.
At yun na guys, no, inabutan na kami ng gabi talaga dito. So hindi, hindi ko talaga alam kung mag-swimming talaga kami kasi sayang naman yung hinanda namin dito.
To.
Siyempre guys, pag ganyan swimming, handa talaga dapat.
To.
Kaya sabi nila mga eleven P M is matutuloy na. Siyempre nawala yung pagka-board ko kaya kumain muna ulit ako ng dinner.
Naman.
Siyempre last na kain na to kaya menudo na naman ulit yung inulam ko.
Ner.
Parang hindi talaga ako nabusog nito, hindi ko alam kung bakit.
Ko.
Yung tapos na ako kumain guys, ayan, dito na rin kami sa resort na to, sa Tanza lang to. Dahil mabilis lang naman yung biyahe kasi wala naman talaga mga sasakyan ngayon.
To. Matagal
Tagal ko itong nakikita at nadaanan pangalaro kami sa Tanza.
sa
Saka sobrang mura lang talaga ng entrance dito guys, lalo na pag gabi ka pupunta.
one
fifty lang siya, saka free cottage na. Kung gusto mo naman umaga hanggang hapon is one hundred pesos lang siya.
na
Ang alam ko talaga is hindi matutuloy yung swimming nila.
siya
Pero hindi ako maliligo dito ngayon kasi ayoko talaga ng late na maligo. Lalo na pag twelve twelve A M na, sobrang lamig talaga ng tubig nun.
go
In fairness dito guys, ah, sobrang laki talaga ng parking nila saka yung entrance nila.
In. Up.
Plus na rin siya kahit papaano. Pagkatapos mo bumili ng ticket guys, ay pupunta ka na sa entrance nila para ibigay mo dun sa babae.
Kaloka, hindi ko alam. Alam ko day off ko ngayon, oh. Trabaho pala ako.
Kahit magsalita ka dyan, nakamute yan.
Dead ma. Ganyan ko yun, oh.
Yan guys, makikita nyo naman yung step one dyan. Dyan mo bibigay sa babae. Saka guys, yung free cottage nila, sobrang dami talaga nila ditong pwesto. Eh, hindi hindi ka talaga maubusan dito kahit maraming tao.
O.
Marami marami kang pagpipilian dyan ng cottage.
O.
Walang talaga mamimili. Kung marami kayo, meron sila dyan pang family. At hindi ko lang alam kung magkano yung karaoke dito.
Ali.
Saka upload din dito guys kasi sobrang daming pool dito.
To.
Hindi hindi talaga kayo magsisiksikan dito.
Ito.
Hindi ko lang ma-appreciate kasi gabi siya guys, kaya hindi ko makikita kung maganda talaga siya.
To. Siya.
Feeling ko naman sobrang ganda niya. Yun nga lang talaga nakapatay yung ilaw na iba. Wala naman tao dito sa dulo, kaya sa unahan talaga mas maraming tao.
Ba.
Doon talaga yung nakabukas yung mga ilaw.
Tao.
Pero kung usapan naman affordable, sobrang affordable talaga niya.
Pero.
Saka makikita guys sa resort na free cottage. Saka nakakagulat talaga siya.
Siya.
Ito pa talaga namin makikita sila Baste saka sila Julia.
Siya.
O diba, sobrang liit ng mundo.
Ya.
Tang ina mo.
Tangina, naka-video pa puta.
Ayop.
At talagang sa resort pa namin talaga siya makikita ang dalawang to. Ilang months na namin siyang di nakakalaro sa court.
No.
Ilang months na namin silang di nakikita.
Ta.
Talagang dito pa talaga namin matagpuan to, no, sa resort pa.
Pa.
O siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!